Masarap pong pakiramdam po namin dahil kan po eh, dahil nakalibre po kami ng bigas. Eh, mahalagang mahalaga po talaga dahil siyempre po pangkain po ng pamilya po eh. Eh, maraming maraming salamat po, Gob, dahil sa bigas na ito, eh, kami po eh, talagang hindi na po kami bibili.
Matagumpay na isinagawa sa Barangay Abar 1st, San Jose City ang malawakang pamamahagi ng bigas bilang bahagi ng pangkabuhayang programa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Maagang nagsidatingan ang mga residente bilang tugon sa direktiba nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Gil Raymond Umali. Dumalo rin si dating Governor at Congresswoman Czarina “Cherry” Umali na mainit na sinalubong ng mga mamamayan. Tumanggap ang bawat pamilyang nandoon ng libreng 25 kilong bigas bilang dagdag suporta sa kanilang pagkain sa araw-araw. Kitang-kita sa mga kuha ang maayos na daloy ng pila at aktibong pakikibahagi ng mga benepisyaryo.
Mahalagang mahalaga po sa bawat isang pamilya po sa amin 'to dahil kasi unang-una, hindi na po namin iisipin yung pambili ng bigas at yung pambili po namin ng ulam meron na po kasi may bigas na po. Salamat po kay Ma'am Cherry. Salamat din po kay Gob.
Eh, mahalaga po sa amin ito sa pagtanggap namin ng bigas ni Governor. Makatulong po sa amin.
Hindi niyo na kailangan mamroblema ng pambiling bigas, di ba?
Ay, at saka mura po ang palay. Marami pong salamat sa ibinigay niyong biyaya sa amin.
Nakibahagi rin sa aktibidad sina Congressman Kokoy Salvador at dating Vice Mayor Ali Salvador. Patuloy na ipinatutupad ang Rice Distribution Program na nag-umpisa noong panahon ng pandemya upang maipamahagi ang bigas mula sa palay na binili ng Kapitolyo sa mas mataas na halaga mula sa mga lokal na magsasaka para sa bawat pamilyang Novo Ecijano. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.